Grabe. Good morning mga kabrader. Dumayo na naman tayo sa malayong lugar. Ayan o, nasa Cavite tayo, sa Silang Cavite, malapit na sa Tagaytay. Meron tayong gagawing bako. Galing tayo ng Rizal. Napunta ka brother dito sa Tagaytay. Ayan, ang daming unit. Aso. Bait naman yan eh. Yun, dinidevelop pala dito. Chuy, chuy, chuy. Chuy, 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 chuy. Chuy, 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 chuy. Chuy, chuy, chuy. Bait lang, bait. Kagat lang kaunti, wag damihan.
Yan ang tulay ay.
Andito na tayo sa site ka brother. Oh, napakaganda ng lugar. At ito yung ating isusolve.
Doon ako dadaan sa kabila. Hirap din umakyat.
Makina.
Sa kabila.
Pinasok ng tubig. Walang crack yung liner.
Ito si Brian ah.
Ayan. Bit-bit sila ng tools.
Doon naman sa kabila. Ha? Grasa.
Oo, niyaso.
Grasa.
Doon tayo sa baba, kabrader. Ayan yung area oh. Ang ganda. Bagong dinedevelop na subdivision. Ang lalim ng ilog.
Ayun, oh. Tapos pagtatawid sila, yun, oh, may hagdan, oh. Pagtatawid sa kabila. Saan kaya dumaan yung backhoe na yan? Ayun, gawin natin, puntahan natin.
Bayan.
Ito yung bago nating member na mekaniko, kabrader.
<laughs>
Ang isusolve natin dito, yung panay ang overheat. Pero may napansin tayo na yan, no? Tama ng liner. Yung number 3, number 2. Ayan. Kitang-kitang kayod. Ikot, ikot.
Ah, may tama din na tayo.
Number 1, meron din. Yan.
Tapos.
Parang magpapamasin ka nito pag sunod na bukas nito, machine. May mga tama. May na compression nito. Pupugak-pugak na yan.
Mag-torque na siya, guys.
Andar na, kabrader. Ang ganda ng lugar, oh. Uwi na. Nagwagi na naman. Thank you, Lord.
Pakyat. Pili mo yung sakit, lagay mo dito oh. Para gumaan yun. Pahinga-pahinga muna.